Ayan. Dito tayo sa fruit park. Sa mini park nila. Oh. Ito ang pinakamaganda kasi. Park nila. Prutas ang mga tanim, hindi siya bulaklak. Baba tayo kasi lahat, halos lahat ng puno may bunga guys. Oh, tingnan nyo. <laughs> Ayan. Uh-huh. Puro bunga na, di ba? Ayan. Puro bunga na. Lahat ng puno yan may bunga. Tapos hindi kinukuha, nahuhulog lang. Oh, nice park kasi pag ganitong mga park na puro prutas ang tanim, napakaganda, di ba? Uhuhuhu.
Dobro ide, nemam ključ otac mi je kući.
So, yan. Ano?
Naravno da mogu da se popnem preko balkona. A? Rekao sam da sam juče skontala kako se on meni
Punta tayo dito. Ayun, oh. <laughs> Tingnan niyo yung isang puno, oh. Puro halos bunga na eh. <laughs> Ito, tingnan niyo, ang gaganda-ganda guys, oh. Ayan, oh. Wala na siyang dahon. Wala na siyang dahon, puro bunga na, oh. <laughs> Wow. Puro bunga na. Hindi pa sila nag, ay, kabit na sila ng Christmas light. Ang ganda na. Ang ganda na sa park. Na Christmas light. Maganda ito pag gabi. Pag sa gabi. Yan. Itong park na lahat ng tanim nila ay prutas. Yan ang mga Cypriot, mahilig sila sa mga prutas pa. Ayan guys, oh, tingnan nyo. Wala na siyang dahon. <laughs> Ano din sa isang sanga, oh, dami-dami, oh. Yeah, two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen. Grabe, sa isang sanga lang siya, oh. Sa isang stem lang.
Mga pinga tayo doon sa Senso Cafe. Wow.